Mga kapatid, sumaatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Nagpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ito po yung ating topic ngayon, katawan at dugo ni Kristo. Ito ay naging topic natin ngayon dahil nga sa mga katanungan ninyo. Ating basahin po ang mga katanungan na ito. Mula po ito kay Edward Maravilla. Ito po ang sinasabi niya, Brother Owen, ipaliwanag mo ang pagkain ng katawan at dugo ni Kristo tuwing unang linggo. Kakain sila ng biskwit at iinom ng cola yata. Hindi ako kumakain at umiinom kasi hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa nila. Salamat po. Alam niyo po ito, ano ang katanungan ko para sa inyo. Ito ba'y literal o may pangunawang espiritual sa mga bagay na ginagawa po nila na kung saan ay nagiging tradisyon ito, ano, nagiging ritual nila sa kanilang mga iglesia na kung saan ay ginaganap po nila yung mga ganitong... Kasi po yan ay yung ginanap po ng ating Panginoon Kristo doon sa hapunan ng Panginoon. Dapat yung malaman yung ginagawa po ng ating Panginoon Kristo, paglalarawan yon. Ipinapakita sa kanyang mga alagad kung ano yung mangyayari sa kanyang kamatayan. Dapat alam natin ano ang kahulugan ng kamatayang iyon para sa mga tao. Hindi lang po sa Israelita. Sa lahat ng tao po yung kanyang kamatayan. Yung po'y katubusan. Naglalarawan na tutubusin ang tao sa kasalanan kung makasalanan ka. Para ito sa mga makasalanang tao. Kaya ginagawa ang mga bagay na yan ni Kristo. Ngayon, basahin natin ang talatang ito na kumukonekta dito po sa tanong po ninyo. At ito'y mababasa po natin sa talata po ng unang Korinto, unang Korinto sa 11:27. Sinasabi po dito, kaya't ang sinumang kumakain ng tinapay o umiinom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Anong ibig pong sabihin po dito? Ano? Sinasabi, kung ginaganap mo yan, <laughs> ano, yung mga bagay na literal, na hindi mo pala nauunawaan, ikaw pala nagkakasala sa katawan at dugo ni Kristo. Kaya dapat unawain natin. Ngayon, kung i-imagine po natin mga kapatid, ano, yung sinasabi niyo, biskwit. Eh wala namang sa panahon ng biskwit nila eh. Eh baka sabihin niyo, eh ano na, advantage na tayo sa panahon natin ngayon. Ay hindi po ganun. Kasi kung ano yung nakasulat sa kasulatan, huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Di ba? Kung ano yung tinapay na pinapakita doon ng ating Panginoon Kristo sa panahon nila, di ba yung mga saro, ang laman nun talaga ay katas ng ubas. Talagang alak. May percentage doon ng alak na nakalalasing. Yan ang dapat niyong malaman. Hindi yung katulad sa panahon natin na ngayon, pag grapes juice, juice po yun. Matamis yun, walang anong halong na nakakalasing. Dapat niyong tandaan, may mga bagay na pangunawa doon sa ginagawa ni Kristo. Eh ngayon, ano ba?
Dapat nating maunawaan ito sa espiritual, hindi po sa literal. Bakit? Saan ba manggagaling ang biskwit? Di ba sa tindahan? Sa grocery? Galing doon sa ginawa lang ng tao. Tingnan natin yung tinapay ng pangunawa dito o alamin natin sa kasulatan. Basahin natin dito sa Juan 6:51. Sabi dito, ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. O ngayon, ano sinasabi po dito? Yung tinapay daw, buhay na galing sa langit. Bumaba mula sa langit. Ang ginawa po ninyo, bumili kayo sa biskwit. <laughs> Ay, bumili kayo sa biskwit. Bumili kayo ng biskwit doon sa tindahan. Tandaan po ninyo, ang tinapay na tinutukoy ay galing sa langit. Iyan po nakalagay. Sino naman yung tinapay? Di ba si Kristo? Pwede ba gang maging tinapay si Kristo? Literal? O, yan ang unawain po ninyo. O, di ba? O, yan. Yung, tsaka yung sinasabi mong dugo. O, pag-aralan natin ang dalawang bagay na yan. Yung tinapay at dugo. O, dito muna tayo sa tinapay. Sinabi dito, ako ang tinapay na buhay na bumang galing sa langit. Eh kung buhay ang kinakain mong tinapay, ay aaray yan. <laughs> Di ba? Ay hindi po ganun ang pangunawa natin. Hindi mo ililiteral sa biscuit, Skyflakes, o any kind of literal na bread. Ano ho? Hindi po ganun. Kaya lilinaw natin sa kasulatan ang sinasabi po dito, ano ho? Tuloy natin, kung ang sino man ay kumakain ng tinapay na ito, siya'y mabubuhay magpakailanman. Oo, at ang tinapay na aking ibibigay ay ang aking laman sa ikabubuhay ng sanlibutan. Napakalinaw mga kapatid. Ang sinasabing tinapay na ibibigay, yung laman ni Kristo. Ay saan kakukuha ng laman ni Kristo? Ay nasa espiritu na po siya. Naroon na sa katabi ng Ama na nasa langit. O ngayon, yung tinapay na tinutukoy galing sa langit. Ang inyong tinapay galing sa grocery store, sa panaderia, na ginawa lang ng kamay ng tao. Di ba? Kaya unawain po natin ang talatang itong tinapay na tinutukoy. Si Kristo pala yun. Unawain mo lang ito sa espiritual. Huwag mong gagawin yan sa literal. Pang-iinsulto yan sa Diyos. Kasi hindi nyo nalalaman ang ganitong kasulatan na tinapay. Dapat nyo malaman ito pa. Sabi dito, mag-jump na po tayo sa 63. Pero kung babaybayan medyo mahaba, ano po? Kaya punta tayo sa 63. Ano ang sinasabi naman dito? Ang espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Yung pala po.
Pawang espiritu, pangunawang espiritual. Pawang buhay. Di ba? Wala namang buhay yung biskwit eh. Pag kinain mo nga yan, di ba? Eh, siyempre, mamamatay ka rin. Pero yung pinapakain ni Kristo, hindi ka mamamatay magpakailanman. O magkaiba yan, inyong ginagawang iyan. Kaya kaibigang Edward, salamat nagtanong ka. Kasi baka makadamay ka sa kanilang ginagawa, pang-iinsulto yan. So salamat sa iyong katanungan dahil magbibigay ito ng linaw sa iyo. Pero kung gusto mo ng malinaw na detalye, pasok ka sa live. Kung meron kang gusto pang idagdag na tanong, maglalagay po ako ng link na Google Meet para doon tayo mag-usap. Para kung gusto mo pang maliwanagan sa ganitong pag-aaral. Ano? Ngayon, malinaw po ba para sa inyo? Hindi po literal na biskwit, kundi ay pangunawang espiritual. Na kung saan yung katawan ni Kristo o yung laman ni Kristo, ay ito pala ay isang bagay na pangunawang espiritual. Kasi nga sinasabi diyan, ano, ang espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang salita ko sa inyo ay pawang espiritu. So malinaw po, ano, mga kapatid. O ngayon, magpatuloy naman po tayo dito sa dalawang bagay kasi ang binigay po ninyo patungkol doon sa kakaining tinapay. So malinaw na sa atin, espiritual na pangunawa, si Kristo yon. Yung kakainin mong laman, hindi yung laman ni Kristo, kundi ito yung mga bagay na aral at turo na mula sa Kanya, yung Kanyang ipinapangaral. Yun ang iyong kakainin, tatanggapin. So malinaw, hindi biskwit. So dito, yung inumin na sumisimbolo daw sa dugo, gumawa pa kayo ng cola o juices na kung saan ay para sumimbolo. Hindi po ganun. Unawain natin yung salitang dugo ni Kristo. Ano? Ganito, puntahan naman natin itong isang talata na magbibigay sa atin ng pangunawa. Dito naman po sa Hebreo 9:12. At hindi rin naman sa pamagitan ng dugo ng mga kambing at ng mga bulong baka, kundi sa pamagitan ng kanyang sariling dugo. Tandaan po ninyo ha, yung sariling dugo, hindi mo pwedeng inumin yun eh, yung kanyang sariling dugo. Kasi wala na si Kristo eh. Saka makakakuha ng dugo ni Kristo. Nasa espiritu na nga po si Kristo at naroon na po sa langit. Paano pa yung bababa? O, di ba? Para kumuha ng dugo. Huwag mong ililiteral. Mali po yung pangunawa po ng ilan na kung saan ay gagawa ng juice, gagawa ng, ayan, kukuha ng cola. Eh hindi galing yan sa langit. Galing lang yan sa ginawa lang ng tao. Makaka-diabetes pa nga yung colang eh, kung sobrang tamis, di ba? O balik na tayo sa ating pag-aral. So, nagjo-joke lang ng konti kasi para hindi naman kayo maboring sa ating pong pinag-aaralan. O, tuloy tayo dito ha. Balikan natin ito. Sabi dito, ulitin natin ha. At hindi rin naman sa pamagitan ng dugo ng mga kambing at ng mga bolong baka, kundi sa pamagitan ng kanyang sariling dugo. So, ibig sabihin sariling dugo ay hindi pwedeng ililiteral na dugo ni Kristo. Kundi ito po, Ay pumasok na minsan magpakailanman sa dakong banal na kinamtan ang walang hanggang katubusan. Yung pala ibig sabihin doon. Yung sariling dugo na nabubo doon sa bundok ng Kalbaryo, kung bakit siya napako sa krus, yung pala ay kakamtan ang walang hanggang katubusan. Yun ang kahulugan. Huwag mong ililiteral nang hindi ka magkamali sa pangunawa. Pero yung mga iglesia ngayon, nagtatayuan, nako, ginagawang tradisyon, ginagawang ritual yan sa kanilang mga iglesia. Ibig sabihin, pang-iinsulto pala yan, yung ginagawa niya. Kaya kaibigang Edward, ito po ay hindi po pagbabawal sa kanila. Ipinapaunawa natin sa pangunawang espiritual itong mga bagay na ating binabasa. Ano ho? Ngayon, balikan po natin ang ganitong mga bagay. No? Para mas maintindihan pa natin ang mga bagay niyan, idagdag natin ito sa 10:29. Gaano kayang higpit na parusa sa akala ninyo ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpapanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya. Kaya ganyan po ang mangyayari. Parang inaalipusta po ninyo si Kristo kasi hindi niyo pala napagkakilala yung ginawa ni Kristo sa kanyang kamatayan doon sa krus. Kasi nga po yung kanyang hapunan ng Panginoon, paglalarawan ng kanyang kamatayan doon sa kanyang mga alagad. Ang mga alagad hindi pa nakakaunawa eh. Kahit nga nabuhay na muli si Kristo, hindi nila napagkaunawa na si Kristo ay mabubuhay na muli, di ba? Kaya ito, katulad ninyo, hindi pa rin pala ninyo nauunawaan mga bagay niya. Gawa kayo ng gawa ng ganyang ritual. O, di ba? Ay, wala akong magagawa sa kanila kasi hindi inuunawa. Kaya kaibigan Edward, nasa iyo kung makikiisa ka sa kanya kasi ang kontrol ng iyong pangunawa dapat nasa salita ng Diyos. Si Kristo ang susundin mo, hindi yung mga ginagawa ng tao. Ang mga tao yang gumagawa ng sariling kaparaanan, hindi na sila sumusunod sa paraan ni Kristo. Kaya kaibigan Edward, no, unawain mo ang mga bagay na yan. Bakit inaalipusta ang mga bagay na yan? Dapat mong malaman itong ating binasa kanina sa 1 Korinto 11:27. Ulitin ko po. Kaya nga, ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom ng inumin ng Panginoon nang hindi nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ni Kristo yan. Nagkakasala po sila kasi hindi nila alam ang pamaraan ng Diyos. Hindi literal, kundi sa espiritual. Ano ho? Kaya dapat ito yung makita natin sa conclusion. Gusto kong puntahan itong 11:29, mga kapatid. Ano? Puntahan natin itong talatang ito. Sabi po dito, sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol. Yan. Yung ginagawa po nila. Hatol pala ang ginagawa nila. Ano yung hatol? Abay, parurusahan. Kasi nagkakasala sila sa kanilang ginagawa. Balikan natin ito.
Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili. Yan. Individual na sa kanyang sarili. Kaya huwag ka na makigaya, Edward, sa kanilang ginagawa. Kaya kung yung makakaunawa po dito sa ating pinag-aaralan, makakalaya ka sa ganitong sitwasyon. Kasi yan ang sinasabi po ninyo na kung saan ay kumakain, umiinom, ano, tuwing unang linggo. Ay, naku po. Eh, unang linggo ng ano? Sitemana? O nitong buwan? Eh, linggo-linggo yung, o buwan-buwan yung ginaganap yan. Ay, ibig sabihin pala, hindi na nakaalis si Kristo doon sa kamatayan kasi nag-uulit-ulit pa ba? Kasi yun ang kanyang kamatayan. Once a lifetime lang po ginawa ni Kristo para sa katubusan ng tao. O, balikan natin ang talatang ito, no? Kaya dapat, kung ikaw ay ginagawa mo yan, meron palang hatol sa iyong sarili, kundi, nakalagay po di, kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Yan. Kung hindi mo pala kinikilala ang mga bagay na yan, hatol pala ang ipapataw sa iyo. Kasi po, hindi ninyo napagkaunawa ang mga kasulatan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, ito ang mga bagay na intindihan natin. Kaya kaibigan Edward, kung gusto mo pang lawakan ang ating pag-uusap, kasi hanggang dito na lang po yung ating pag-uusap. So, dalawang bagay ang ating nakita doon sa katawan at dugo ni Kristo, kung ito ay pangunawang espiritual. Na yung katawan na kung saan ay kumakain, ito yung mga aral ni Kristo. At yung dugo naman, walang hanggang katubusan. Iyon ang kahulugan pala nung bagay na yun. Kaya kung gusto mong umattend dito sa ating live, meron po akong link na gaganapin, ay ibibigay ko po yung link sa iyo. Ano? Yung link na yon para mag-connect tayo sa Google Meet. Doon tayo mag-usap kung meron kang karagdagan ng mga tanong. So salamat sa iyong pagkomento. Nasa iyo na ang desisyon. Kung gagawin mo yan o hindi, hindi kita pinagbabawalan. Pinakita ko lang yung pangunawang espiritual. Okay? So pagpalain po tayo ng Panginoon sa araw na ito. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod. Amen.